Ayan. O ito, konting ano, tabako. Tapos, after, ito di ba bubuksan to?
Oo.
Oh, putulin mo nga, hindi ko alam. Konti lang ata dyan.
Half, ganun. Or 1/4.
Tapos, mag-hi kayo sa camera. Ayan, tingnan natin. Konti lang nito, ha.
Kinakabahan ako dito.
Main ka na na.
Konti lang nito. Ito pa, kasi ito yung nguyong-nguyain mo yan eh. Hindi, dudura-dura to.
Kainin na.
Ikaw.
Kainin na.
Nguyain nyo.
Oh, nguyain mo. Tingin ka sa camera.
Masarap ba?
Dudura mo yan na. Ang hirap naman ito, oh.
Anong lasa?
Sige lang, lalaruin mo lang, okay na yan.
Huwag mo lulunukin yung dura, ah. Tanga, dudura mo yan na, hindi mo lulunukin.
Nga, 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 nga yan. Pero kapag ikaw ay
Nga mo. Basta dura ka lang ng dura.
Idura mo ah, pag may laway ka, idura mo.
Hindi makakomplete ang biyahe nyo dito sa Paracelis kung ano, hindi
Tingin ka sa camera.
Oo, oo, ano? Huwag ganun!
Ano yung ngipin na yata yung nalaglag? Bakit may nalaglag?
Baka mahilo.
Ano yun?
Oh, kawading, ano?
Okay ba? Anong masasabi mo sa nganga? Anong masasabi mo sa nganga?
Oh, di ba? Naging pan na.
Ayan. So, successful, guys. So, isa ano silang ganap na Igorot. Ayan, oh. Ano man nasaan na yung nganga mo? Ba't mo nilunok? Hindi lulunukin, dudura lang.
Sarap.
Masarap ba?
Baka nahilo-hilo na sila.
Ano masasabi mo sa nganga? Ha? Ha?
Nakakahilo?
Baka nasunog. Baka nasunog na yung kanya.
Ha?
Baka nasunog sa
Ah, ganun ba yun? Ah, mainit yan. Mainit? Ba't yung wala pang kulay pula?
Hindi ka na dumudura ng pula?
Ang kung na nilagay mo eh.
Ah? Ayun. Medyo namumula na. Dugo na yun mamaya. Hindi na siya Koreano, isa na siyang Igorot. Ba't kulay black naman ang dura mo? <laughs> Hindi pula. Ba't black? Ayun, galing. Ba't ganyan kulay ng dura mo?
Naging red na red na.
Hindi naman siya red.
Pag hindi pa red, ulit, ulit.
Kulay brown.
Anya kurang na no nga nag-red no so? Apog.
Apog.
Ay, kulang sa apog. More apog pa.
Ay, tama pala. Kumusta na yung lahi mo, tama?
Hindi, sakto lang. Anong masasabi mo?
Matibay ka ah.
Ha? Oh, iba yung kulay ng dura.
O baka hanap-hanapin mo.
Magdala ka.
Santa Maria.
Baka nilulunok mo na ito.
Magpapadala ka kapag.
Bye-bye. Tira.
Tama, ano na eh.
Ha?
Ano?
Anong wala na?
Ano na?
Inubos mo na?
Nalunok mo na.
Sabi ko sa'yo,
O, ba't sa kanila pula, ikaw hindi?
Nalunok ang kada. Ewan, langan kami. Nasapa kami nga langan.
Ano masasabi, Fernando po?
Ano?
<laughs>
Hindi ko kaya.
Hindi na kaya.
Sige,